Oh, so ito, umiinit lalo yung pong issue ng basura dyan po sa Maynila. Kasi kahapon, nireport po natin yung reklamo ng mga netizens, yung gatambak na basura mula pa nung ah, bagong taon, eh, nung Christmas season, ay hindi daw nakokolekta ng maayos ng ah, L G U. Ah, sabi naman ni Mayora, siya daw ay sinasabotahe nung ah, huling ah, garbage collector na company, yung LEONEL. O kaya daw nangyari yon, kumuha na daw ng dalawang bagong ah, waste management company para mag-asikaso ng basura. O, pero ito, nagsalita na yung LEONEL doon sa akusasyon na nanabotahe daw sila. Ito. Uh, LEONEL would like to thank the City of Manila for the opportunity to serve our beloved city for twenty-five years through our garbage collection services. Ano ibig sabihin, di ba? Doon pa lang, simula pa lang, mabigat na yung, yung banat ni LEONEL eh. twenty-five years kaming nangongolekta sa City of Manila, di ba? Kung pangit yung serbisyo namin, kung hindi maganda, hindi kami tatagal ng ganyan katagal. Nakailang mayor na, nakailang ano, but pero twenty-five years nagsilbi sa Maynila itong LEONEL. Bata pa lang ako, nakikita ko na nga to eh, sa gilid ng mga garbage truck. We are deeply concerned that news is circulating that we abandoned our duty with the City of Manila before our contract ended on December thirty-one, twenty twenty-four. We, uh, we strongly repu- refute this accusation, which grossly undermines the hard work and efforts of all our garbage collectors, who we thank deeply for their outstanding service. In fact, last December twenty-three, when we announced to our employees that our contract of service is ending on December thirty-one, we mandated them to continue doing our usual services, especially in the anticipation of the usual surge of garbage. So last September twenty twenty-four, ito na, ito labasan na ng mga <laughs> ano, ng uh, kung ano yung nangyari ng mga nakaraang mga buwan. We met with Mayor Lacuna, informing her that we will not participate in the twenty twenty-five bidding because of the city's mounting unpaid obligations to LEONEL, in order to give the city enough time to prepare and ens- ensure a smooth transition to the new service provider. So, September pa lang, alam na ng syudad na si LEONEL hindi magre-renew. So, napaghandaan na dapat kung sino yung papasok ng January one, gaano yung, yung basura na kukolektahin. Ano yan eh, New Year yan, Christmas yan, maraming basura talaga yan. So, September pa lang, alam na nila, dapat pinaghandaan na. Okay, at um, ayun, our company, LEONEL, has always put our clients first and has never uh, nor will ever abandon our duty of garbage collection. Totoo, LEONEL din ang masisira. Kung merong pananabotahe, kung merong, 'di ba sila din ang masisira, yung kanilang operations tuloy-tuloy naman sa ibang mga lugar. 'Di ba? Bakit nila sisirain yung pangalan nila para lamang sa away politika? Eh nakailang mayor na, 'di ba? Nandyan pa rin yung LEONEL. So yun ang yun ang issue diyan. So talagang they strongly refute yung sinabi ni Mayora. O, dagdag pa natin. We have faithfully served our contract until December thirty-one, despite the City of Manila's total debt to our company amounting to, ito naglabas na ng, pre, ng halaga, five hundred sixty-one million. Our, forf- our, our fulfillment of our obligations is well documented with timestamp photos and barangay certifications signed by their <laughs> representatives. Malinis trumabaho si LEONEL. Sa tagal niyang ginagawa yan, alam niya, kaya niyang patunayan na talagang umiikot yung mga truck ng basura niya, nakukolekta nila yung basura, di ba? Maayos trumabaho. Di ba? Hindi mo pwedeng pag-akusahan ng basta-basta nang wala kang hawak na ebidensya na talagang nanabotahe. Um, ultimately, the residents of the City of Manila can attest that uh, LEONEL did not abandon its duty. So, ayan. Yun naman ang, uh, yung meron pa mga sinabi dito, pero ano masasabi ko? Ayan, very clear yung sinabi ni LEONEL. Yung report natin kahapon, anim na buwan na hindi nabayaran si LEONEL, umabot sa five hundred sixty-one million yung utang ng syudad sa kanila. O, diba, inaakusahan si Isko, diba, na eh, utang-utang man. Ito, may utang din kay LEONEL. Bakit hindi nababayaran? Kung merong hindi ma- maayos na ginagawa si LEONEL six months ago, bakit hindi sila na-call out pa lang dung time na yon? Bakit hindi uh, pinost o hindi binalita na si LEONEL ganito ganito, si LEONEL pangit yung serbisyo o merong hindi nagagawa doon sa napagkasunduan namin, o kaya hindi ko muna babayaran? Walang walang pinost na ganun eh, wala akong nakita. Ewan ko may nakita kayo, pero wala akong nakitang ganun, di ba? So tapos ngayon na lang sasabihin kung kailan nagpalit na, di ba? Parang ang sinasabi ko eh, kung meron kang janitor sa bahay o sa opisina, anim na buwan mong hindi pasahurin, di ba? Tapos uh, ngayon mag- magreklamo ka one week bago magbagong taon, uh, hindi hindi nag-pick up ng, masisisi mo ba yung janitor? Kung kung hindi siya nag-pick up ng basura, kung hindi mo binabayaran ng anim na buwan. Eh, pero ito nga, sinabi nga nung LEONEL, hindi, pinick up namin yung basura. Meron kaming mga records, timestamp and all. Maayos yung maayos yung mga papel at yung mga records namin. Wala, hindi totoo yung pananabotahe na yan. Sinabi na nila mismo, di ba? O pero ayan, eh, tingnan natin kung merong ilalabas na ebidensya pa uli itong si si Mayora Honey para baka pa naman yung kanyang storya at yung kanyang, pero yun nga eh, like, like I said, kahit si, kahit sino man yung nagsasabi ng katotohanan, di ba, tungkol sa issue na to, Ang bottom line dito, alam naman ah, ah, many months in advance, alam na na mag, magpapalit ng collector sa January one. 'Di ba? Nangyari naman yung tambak na basura nitong mga huling araw lang eh. 'Di ba kumbaga January five, January six. Kumbaga ano na eh, twenty twenty-five na eh. Hindi naman nangyari doon sa panahon ni LEONEL eh. Panahon na ng January one onwards, doon naglabasan yung mga reklamo na tambak na basura. Bakit hindi napaghandaan? Yun ang katanungan dyan. 'Di ba? Yung transition hindi, hindi nagawa ng maayos. 'Di ba? So yun ang pinaka-issue diyan. Ah, 'di ba? Kaya nga sinasabi ng nila Mayora, sinabotahe daw, sinasabi naman ng ibang netizens, baka hindi napabayaan, baka hindi na paghandaan ng maayos, baka hindi na, 'di ba, tututukan mo, bago yan eh, bago yan. Anong ginagawa ng mga ah, nakatalagang mga officers diyan na nilagay ni Mayora to ensure na smooth yung transition from December thirty-one to January one dito sa bagong nangongolekta. Pero anyway, yeah, tingnan natin kung meron pang ilalabas si Mayora. Um, at, at least yung LEONEL nagsalita na uh, para ilinisin yung kanilang pangalan. Uh, maski ako, I don't see any reason para gawin nila yung sabotahe na yan. Masisira yung kanilang reputasyon, masisira yung kanilang, uh, kanilang uh, iningatan na pangalan dahil lamang sa away politika. Ganun ba yon? O pinapalabas ba ni Mayora malapit ang LEONEL dito kay Yorme Isko? O maaaring, maaaring malapit siguro, maaaring o, mas o, hindi ko alam kung anong ano nila, pero yun nga eh, for the fact na tumagal ng twenty-five years yung LEONEL, 'di ba? Paiba-ibang mayor, paiba-ibang, 'di ba? So tapos ngayon nangyari ito, hindi ko alam. So yun, tuloy-tuloy lang po yung coverage po namin. Uh, see you po sa next video. Stay safe parati guys. Manila God first. Bye-bye.